Babala para sa mga bata dahil ang mapapanood nyo ngayon ay hindi pwede para sa inyo at kung may lakas ka ng loob na panoorin ito, siguradong mapapapunta ka sa CR nang wala sa oras. Tara, tunghayan natin ang isang isekai story na naging isang pinakamahinang goblin sa ibang mundo at may natatanging kakayahan na lumakas sa tuwing nakakapagtiktokan sa mga babaeng nilalang, at ang pamagat ng ating kwento ay From Goblin to Goblin God.
Alam ni Lin na hindi titigil ang dukesa, kaya't agad niyang hinawakan ang mga kamay nito at ipinakita ang kanyang pamamayani. Sa isip niya, kahit isang dukesa si Jamila, taglay pa rin ito ang nakapangingilabot na lakas at kaya ring lumikha ng mga mahiwagang kasangkapang pambihira sa buong mundo. Kung magagawang supilin ni Lin ang tulad niya, malaki ang magiging pakinabang nito sa kanya. Nagpatuloy ang tagpo nina Dukesa Jamila at ng ating binata, o mas tamang tawaging si Dennis, na tila ba labis na nalulugod sa babae, halik ng halik saan man niya magawa, ngunit bago pa sila makalayo, biglang kumatok ang pinto ng napakalaking silid. Nagulat si Dennis gayon din ang dukesa, na dali-daling nagtaklob ng kumot sa sarili, habang si Lin ay nagtataka kung bakit bigla itong natakot gayong kanina lamang ay sabik na sabik. Binuksan ni Dennis ang pinto at sinalubong siya ng dalawang babaeng kabilang sa mataas na uri, na nagtanong kung naroon ba ang reyna. Anila, may mahalagang paksa raw na kailangang pag-usapan, ngunit hindi nila ito matagpuan. Lumabas si Lin at isinara ang pinto sa kanilang likuran, sabay sabing wala pa ang reyna at wala ring paggalang ang basta-bastang pagsulpot sa ganitong oras. Iminungkahi niyang bumalik na lamang sila sa ibang pagkakataon, ngunit nagtinginan ang dalawang maharlikang babae at ngumiti, batid na maaari nilang gamitin si Dennis ayon sa kanilang nais. Nagpakita sila ng huwad na lungkot na wala ang reyna, at agad na nagkasundo na si Prinsipe Dennis na lang ang dapat kausapin. Nabigla si Lin, nagtatakang ano ba talaga ang nangyayari, lalo pa nang basta silang pumasok at naupo sa magkabilang panig niya. Hinahaplos ang kanyang tiyan na parang mga mababangis na mandaragit na gutom. Napaisip siya kung tunay bang may mahalagang bagay silang pakay o nais lamang nilang magpakasaya. Ngunit imbes na magtanong, abala ang mga babae sa paghatak ng kanyang pantalon, pilit inilalantad ang katigasan sa ilalim. Samantala, halos mabaliw sa selos si Dukesa Jamila. Hindi matanggap na inaagawan siya ng oras ng mga ito, subalit bago pa lumala ang sitwasyon, muling kumatok ang pinto, ngayon na may ang nakababatang kapatid na humahanap din sa reyna. Lumabas ang totoo, batid ng lahat ng kababaihan na wala roon ang reyna, at nais lamang nilang makatagpo si Dennis para sa sarili nilang kasiyahan. Nabulabog ang lahat sa sunod-sunod na pagkaistorbo, at nagkaparehong balak ang dalawang maharlikang babae gaya ng dukesa, ang sumuot sa ilalim ng kumot, inaakalang walang makakahalata, ngunit pagkasulyap nila, nandoon na si Jamila, ganap na lantad.
Samantala, ang nakababatang kapatid ay nag-isip din, iniisip na kung wala roon ang reyna, malaya siyang tikman muli ang kaligayahang inaasam. Para sa kanya, makasarili ang reyna sapagkat inaangkin nito si Dennis, gayong siya mismo ang unang nagpakilala rito. Ngunit nang bumukas ang pinto, tumambad sa kanya ang tatlong maharlikang babae na sabay-sabay lumabas ng silid, namumula sa hiya mula ulo hanggang paa. Nagduda ang kapatid at minabuting sundan ang mga ito, batid na hindi sila kasing banal ng inaakala. Si Lynn naman, iniwang bukas ang pinto, naniniwalang wala ng ibang papasok, ngunit hindi pa rin niya inaasahan ang lubos na kasabikan ng mga kababaihan. Tungkol sa kung ano ang nasa kailaliman, alam niyang kakailanganin nilang hintayin ang araw na hindi gaanong matao upang makuha ang kanilang nais, ngunit sa ngayon, panahon na upang ipagpatuloy niya ang plano na may kinalaman sa reyna. Lumipat ang tagpo sa sumunod na gabi, nang bumalik na ang reyna, doon nasalayan ang mainit at masidhing pagsasanay na tila hindi na lamang basta ehersisyo kundi isang masidhing pagsasanib ng katawan at damdamin. Habang patuloy na gumagalaw ng paulit-ulit, unti-unting lumambot ang babae, at hinaplos ni Dennis ang kanyang pisngi, ipinaliwanag na may mahalaga siyang paksa na may kinalaman sa hinaharap ng kaharian. Nabigla ang reyna at nagtanong sa sarili kung wala bang mas angkop na oras upang pag-usapan ang ganoong bagay, kaysa sa gitna ng ganoong matinding pagsasanay, ngunit nagpatuloy lamang si Lynn, at habang namumula ang reyna, nakinig ito, ipinaliwanag niya na humihina ang lakas ng kanilang kaharian at nararapat na muling paandarin ang Apollo Furnace, upang makalikha ng maraming kagamitang mahika at mapalakas muli ang kapangyarihan ng bansa. Nagulat ang reyna, agad na natauhan, sapagkat alam niyang hindi magiging madali ang muling pagpapagana ng pugon. Matagal na itong isinara, at higit pa rito, ang paggawa ng mga mahiwagang kasangkapan ay hindi simpleng proseso. Nangangailangan ito ng mga natatanging yaman, ng mahika, at ng mga basbas mula sa mga Diyos-Diyosan upang magtagumpay. Para sa malakihang produksyon, kinakailangan nilang galawin ang buong bayan, ngunit dahil sa matagal ng pamumuhay ng komportable ng mga maharlika at karaniwang mamamayan, sila ay naging tamad at ayaw ng magtrabaho. Bilang bagong luklok na reyna, alam niyang hindi siya maaaring maglabas agad ng ganitong kautusan, dahil baka mawalan siya ng suporta ng kanyang mga nasasakupan. Muling nagsalita si Dennis, habang unti-unting kumakalma ang reyna, ipinaliwanag niya na mayroon siyang pamamaraan para sa mga karaniwang tao, batid niyang lahat ng duwende sa kaharian ay alipin ng alak, kaya maaari silang pangako ng araw-araw na bahagi ng mataas na uri ng alak, nang walang kapalit. Para sa ganoong gantimpala, handa silang magpursigi, dahil wala namang mawawala sa kanila. Lumipat si Dennis sa likuran ng reyna at minasahe ito habang ipinaliwanag ang kanyang plano. Hindi lamang ito magpapakita ng malasakit ng reyna sa kanyang bayan, kundi makatutulong din sa pagtatatag ng sariling prestihiyo nito, isang bagay na makakabuti sa kanyang pamumuno. Pagdating naman sa mga maharlika, tiniyak ni Lynn na siya na ang bahala, sapagkat kaya niyang harapin ang lahat ng ito sa sarili niyang paraan.
Nagulat at nalugod ang reyna, hindi siya makapaniwala na ang kanyang bagong prinsipe ay hindi lamang nagbibigay ng sukdulang kaligayahan, kundi may tunay na malasakit din sa kanyang pamumuno at sa hinaharap ng kaharian. Sa huli, hindi na niya nakontrol ang sarili, agad siyang dumagan kay Dennis, ipinapahayag na lalo itong naging kaakit-akit sa kanyang mga mata matapos niyang matuklasan kung gaano ito tunay na nagmamalasakit.